Good morning, Sharjah!
Kaysa naman,
<laughs> Good morning, Ayana! Breakfast na tayo! Ay, sarap ng tulog ng baby girl, oh! Good morning! <laughs> Good morning! Ay, big girl na talaga. Kiss ko daw. Morning, morning.
anong oras tita ang breakfast?
Mm. Love you! Dapat bago mag-nine, mag-breakfast na tayo. Mag-base lang din ako.
Uh,
Magbe-breakfast na po kami, guys! Kagigising lang po ng aming little princess. Ang sarap ng tulog niya dito. Sarap tulog mo dito? Ha? Hmm? Mamaya na lang nagko-continue yung pag-swimming sa pool sa kila Ninang Celine.
marami kasi ang
Ma marami?
Tsaka grabe ang chlorine.
Parang ako mga
Kaya nga hindi naligo. Di ba mga nakapaligo na sila, Wenz? Hindi na naligo eh.
Suro, suro ka pa rin sa swimming pool.
Sino suka?
Si Ariana.
Eh, nakain ng tubig eh.
Laban, laban bukas.
Suka sa pool? Oh my God!
Nakainom ako tubig.
Why you drink the water in the swimming pool?
Uy, wala siyang ano.
Ah. Umihi ka ba? Tingnan ko nga.
Hindi, walang diaper yan.
Ay, very good man daw ang baby.
Very good. Big girl na.
Big girl na talaga, ate na talaga to.